So maayong adlaw mga kapobre, karon mga kapobre kay itorta mo sa among balay diri sa Banay-Banay. Banay-Banay ni siya nga lugar namo diri. So let's go. Hani siya nga balay mga kapobre kay biyaan ni siya namo na siya lantawa ang wala na jud siya limpyo. Daghan kaayo sa mga prutas diri, nay nangka, manchinitas, nay lubi, sangingan. Uh, mao na ni siya hitsura. After pila ka years naman na siyang nabiyaan, ang nagpuyo diri kay wala na pud siya sige anhi ni lolo. So mao ni siya hitsura. Dos andanas pero murag C R kagamay. <laughs> Na siya landahan dira sa una. Kani nga bangag mo ni siya sa landahan namo sa una. Kana siya. Dayon mo ni siya among balay. Ingon ani ra kagamay among balay sa una niya. Daghan mi. So mao na ni siya gapalibot sa among balay karon. Sa una gagmay pa ni siya kayo way back two thousand fifteen. Oh, ang nagpalibot dagko na kayo ang mga lubi. So sa una ra ni namo gitan ng mga two thousand fifteen pa. Dire mi nagpuyo. So ano siya ang kanang nangka, daghan kayong bunga. Sa una gamay pa na siya kayo. Pila na ka tuig wala ko nabalik diri before ko ni adto sa Dumaguete sa man. Ang balay dira na siya bintana. Kanus ana pud gani namo mapanday sunod. Napay Vargas diri ni Papa. No, hugaw na kaayo siya pero naa siya mais diri mga kapobre na sa sulod sa balay no. Naa siya mais dira sa sulod. Dani nay mga pinya diri oh. Pinya, daghan kay ming pinya diri. Oo. Nangka, nang suksok na nangka na mga lubi. Muni luyo sa among balay. Gamay ra, simple ra kay namong balay. Muni sa una namong balay pero wala na mong namo gipuy-an nga balay gud. Oo, gipuy-an ni siya og manok diri. So kani among balay kay dos undanas ni siya. Wala na gani siya bongbong oh. No, naguba na tungod sa kadugayng panahon wala siya napuy-an oh. Guba na kaayo kanus na pud gani maayo lantawa oh. Ang sin gibungbong na unya. Imbes walay bintana na yung bintana. So kaning balay na ingon ani ra ni siya, daghan kay ni siyang sulod nga mais sa sulod. Pero gipangkawatan nis mga kawatang dagko diri sa among lugar. Oh. See? Oh, guba na kayo. Pila naman na siya katuig wala na kuan na. Diri ta sulod. Diri ta sulod mga kapobre. So naay saging diri. <laughs> Naay saging puyat. Oh, nibalhin na ang dapugan dira sa una. Hugaw na jud siya kaayo kay wala naman siya natagad. Oh. Tawa. Pero na siya ni maay sa taas mo na siya. Pero nailak no. Mm.
Mao ra ni among balay. Simple na pag among mga kuan diri ha. Hi. Mana siya among balay. Sa una. Ana siya mga kapobre. Among mga among balay diri sa una. Pila na ni ka years biyaan. Actually naay gapuyo diri si Lolo pero dili niya sige gianhi. Nay mga hayupan diri, mga manok. Ah, daghan kay ang kuan diri. Bulak. Nami landahan diri sa una. Pero gibaol lagi gyapon ni Lolo diri ang sa kuan. Kanang among palibot pero gamay na kaayo, dili na dako kayo ang maisan. Tawa. Oh. Mana na na siya sanggi. Lantawa ninyo, dako kay migyuta diri oh. Oh, kalami sa panahon, di ba? Muna siya among lugar diri, nindot siya puy-an diri pero mingaw lang jud kaayo, wala kay silingan. Mao ra to mga kapobre, bye-bye. Salamat sa paglantaw, sa ganahan. Please like and follow.